Okay, ito mga sir, Raider 150 na FI naman yung ating gagawin mga sir. At ang concern ng may-ari kasi nito, sobrang tigas ng clutch. Ayan, halos. Sobrang tigas ng clutch, maaaring sa kable yung tigas ng clutch niya. At isa pang concern niya, may maingay doon sa part ng lining natin, yung dito sa gilid, kapag ka malamig daw yung makina. Mayroong maingay sa makina. Ayan, parang may parang tunog ng clutch housing. Okay, kaya hindi ko na siya paandarin or pinatayin natin kaagad dahil magkakalas tayo ng ano, ng cover ng clutch housing. Tatanggalin muna natin tapos i-check natin kung ano yung problema. I-check natin yung mga clutch housing niya or yung spring ng balancer. Isa rin sa ano, sa may nagpapaingay sa loob ng makina. At i-check din natin yung kable kung bakit sobrang tigas. Itatry natin. Minsan nasa kable dahil yung kable ng Raider 150 Fi ay ano siya, parang sa ano. Yan, dahil yung ano, yung kable niya gawang India. Kadalasan na ano, na problema rin ito ng Raider na FI. Kaya sisimulan na natin kalasin. At dapat kapag nagkakalas kayo mga sir, dapat malamig yung makina. Huwag dapat mainit. Okay, kalasin mo na. At tingnan mo muna yung ano, i-drain mo muna yung langis niya. At dapat malinis yung ano mo, yung lagayan mo. Baka mamaya ipaibalik pa ni customer niya. Okay, tanggal mo natin ang langis. Yan, ito yung langis niya, malinaw pa naman. Bali, nasa side yung ano, nasa side yung drain, yung plug niya. Tapos, lipat tayo sa kabila.
Kailangan ipalit niya.
Oo, tatanggalin mo yan. Tatanggalin natin ito. Ito yung tatanggalin mo. Yan. 12. Tatanggalin din natin yung footrest mga sir, ah. Kasi hindi natin mailabas yung kickstart niya. Yan. Tapos yung isang side, tatanggalin din natin. Or ililis lang natin siguro yan. Tanggalin na natin to. Kasi dito yung mga ibang mga tatanggalin natin.
Pero nakikita mo yung likod mo?
Ito mga sir, tanggalan natin yung isang side na flarings niya. At sa tigas ng kable, ito po yun. Yan. Tigas. Mamaya itatry natin i-bypass dito. Tatanggalin natin sa pagkakalagayan dito. Kasi itong kable na to, gawang India na. Kaya medyo hindi siya magandang pag tumagal. Tumitigas. Nabi lang. Sana all tumitigas ano. Ayan, tanggal na yung mga tornilyo. Tapos gagamit tayo ng rubber mallet. Ayan, maluwag na pala. Tapos dahan-dahanin mo. Tatanggalin mo muna ito. Itong kable. Bumabaluktot dito sa katagalan. Pag nainitan, doon na.
Ano? Magandang
Ayan, sige, tanggalin mo yan. Sige, tanggalin mo na yan.
Ay, naabangan kita dito eh.
Yo, tanggalin natin. At hindi naman nasira yung gasket. Pwede pa natin magamit. Ilagay mo dun. Yung clearance niya, iligilid mo na lang. Okay, tanggalin natin yung cover. Sa Raider FI, ang mga nagpapaingay, sample nito. Yan. Yan, ang laki na ng play ng clutch housing. At yung isa pa, itong spring ng balancer.
Sige, try mo na. Baka magaling na namin.
Isa rin to.
Ano yung
Isa rin yan sa nagpapaingay. Kaya mamaya, check natin din yan. Tapos ito, yan, masyadong malaki to.
palit ng gear.
Lalo pagka malamig yung makina, asahan mo, andyan na yung ingay. Yan, tanggalin natin. Okay, tanggalin mo to. 8 mm. Ayan, tanggalin natin. At yun yung spring niya, maliliit. Mas malaki pa yung yung dati. Yan, sariwa pa yung lining niya. Original na original pa. Tapos check natin yung bearing. Okay, goods naman, goods.
Yan o, laki. Yung play na ganito mga sir, yung sumasama yung gear, normal lang po yan. Ito yung gantong kalaki na, tapos gumagalaw pa. Yan, isa na yan sa nagpapaingay. Kaya tatanggalin na natin to, yung clutch hub. Tatanggalin muna natin to. Gamit tayo ng ano, flat screw, saka martilyo, kasi tutupi natin yan pabalik. Tsaka babanatan natin ng ano, ng 22 mm na ano, na impact. Pero yung ano, yung gagamitin natin yung ano. Ayan, 22 yung size ng kanyang nut. Ito yung kanyang washer. Na laking tulong yan. At syempre may washer din yan sa likod. Ayan o, maingay. Ayan. Ito yung malakas na nagpapaingay. Lalo pag malamig, doon mo na makikita o maririnig yung ingay. Lagay mo dyan. Tapos ito, ingatan nyo lagi ito. Baka mamaya mabagsakan, mabali. Tapos ito, kuha ka ng ano, ratchet. Tapos 19. Paikutin natin. Check natin yung spring. Ito yung balancer niya mga sir. Isa rin ito sa nagpapaingay. Pero i-check natin. Kasi kita ko parang goods pa yan.
19. 19.
Goods naman yung ano, yung spring natin sa balancer. At ang nakita ko lang problema nito, yung mismong clutch housing lang, masyado nang maluwag. At ito nga, pagka wala siyang ano, or nakababa pa yung langis, kapag galing sa cold, ito yung ano, nagpapaingay, masyado nang maluwag yung ano, masyado nang maluwag yung clutch damper. Yun lang, yun nakikita ko problema nito. At isa pang nakita ko, yung ito, yung bungi. Ayan o.
Bungi na. Nakita nyo naman kanina nung tinatanggal natin, halos dinadahan-dahan natin. At wala naman tayong nakikita rito. Isa yan sa problema.
Dati di kuha na ba yun? Dati yung may problema ba yun?
Saka ito kamo.
Tapos yan, ano yan?
Yung ano, yung pangalan nito, yung ano,
Eh, kausap mo. Yung tinatang ba?
gear ng ano to, gear ng water pump natin mga sir. Kasi pag natapat dito, hindi yan iikot. Naka ano yan eh, nakakuan yan sa dito. Hindi nakita ko. Tapos nanap ko nga yung ano eh. Halos magkaparehas lang ito. Baka siguro baka nabuksan na to dati. Ayun, tanggal natin. Bungi. Kasi di natin napansin to kanina nung tinatanggal natin. At wala rin naiwan. Walang naiwan dito. Walang ano, walang retaso. Yan lang naman. Nakita ko. Ang problema. Yung clutch housing saka ito. Kaya maghanap tayo nito mga sir. Okay, ito mga sir, bali ilalagay na natin yung mga pisang binili natin. Tulad ng clutch cable. Papalitan na natin. Tapos ito, sa Dagupan pa tayo nagpabili nito mga sir. <coughs> At ayan, nilagay na rin natin. Tapos yung clutch housing. Yan, sa Dagupan pa. Wala dito sa ano, sa Agoo mga sir. Pero sa susunod siguro, ayan, by order na lang siguro sa atin to. Dito sa La Union. Kaya ilalagay muna natin. Ayan, nalagay natin. Ito yung pinagpalitan natin mga sir. Yan yung may bungi. Tapos mamaya, check natin yung tensioner. Kasi isa rin yan sa nagpapaingay. At nag-send sa akin si sir, yung may-ari ng motor na ito, nag-send sa akin ng video nung cold pa yung motor, talagang mayroong lagitik. Pero hindi yung sa ibabaw mga sir. Kasi kung sa ibabaw yan, dapat mainit o malamig mo yung makina, mayroon pa rin. Okay. Ito mga sir, kinikikil tayo konti yung clutch housing niya, para muna ko. Dahil, ano, may kanto. Isa rin yan sa nagpapatigas ng clutch. Kaya bawasan natin ng konti para mag-flat lang. At kapag ka nagbubuka-bukahan yung mga clutch, hindi siya kumakanal dyan. Kunting-kunti lang naman.
Ayan. Tapos mamaya ugasan natin gasolina. Saan natin siya ibalik. Okay, salpak na natin to. At ugasan na natin siya ng gasolina. Tapos dito mga sir, lalagyan nyo siya ng langis dito. Yan, lagyan nyo ng langis para hindi ka agad masira, kasi sa unang start hindi pa ma-apply ng langis yan. Kaya lagyan nyo ng langis. Tapos sulod nyo yung washer dito. Yan, ito yung washer. Tapos sulod nyo to. Huwag nyo kalimutan yung washer dun sa sa gitna. Tsaka yung lock, saka yung lock washer. Yan, yung nut pala. Tapos itatapat natin dito sa may kanto niya. Ayan, higpitan natin ng impact. Yung impact natin yung yung baril, yung cordless. Huwag tayo gagamit ng impact na dipokpok. Tapos dito, bago nyo impactin, maglalagay kayo ng basahan dito sa kanyang hawakan, saka nyo siya tirahin. Yan. After nyo mahigpitan yan, siyempre, itutupi natin uli yung pinakalock niya. Gamit tayo ng pliers.
Mulag, so gagamit ko.
Okay, ayan, naitupi ko na. Napaka-importante itupi nyo yan para ito hindi kumalas at hindi makasira. Tapos lalagyan na natin yung clutch lining. Clutch lining, saka yung clutch plate, lining, clutch plate, clutch lining, gano'n. Yan, lagay ko na yung lining. Tapos yung clutch plate. Dapat sali-sali yan. Yan, lagay ko na rin to. Pati ito sa loob to ah. Kasi ito, hatakin niya kasi yan eh. Yung iba naman, patulak. Sa rider, pahatak naman. Yan, lagay ko na rin yung tornilyo, saka yung spring. Okay. Tapos lalagay natin yung cover. Pero lalagyan natin na langis. Doon pala doon sa kinikil natin kanina, yung mga parang aribaba dito. Para may pantay natin kapag ka nag-clutch, hindi siya bumabangga. Para hindi siya matigas. Yan, pinlat natin. Para hindi siya hindi matigas. Ayan, nabalik na natin yung cover. Tapos, dito sa cover niya mga sir, kapag ka once na magbabalik kayo nito, kailangan ibalik nyo rin yung kick. Galaw-galawin ninyo, pati ito. Ang purpose nung dito, sa paggalaw sa kayo dito, para may pasok nyo ng maayos at kung mapapansin nyo yung pinalitan natin gear, nabasag, dahil dun sa pagsalpak ng ganon, tapos sabay pukpok ng rubber mallet, eh hindi nagkatapat yung ipin, plastic parts lang yung nagpapaikot dito, yung gear nung kwan natin, water pump, doon siya nagkakaroon ng bungi. Kaya dapat Galaw-galawin nyo muna to. Kung medyo natitigasan kayo, mag-isa lang kayo, pwede nyo tanggalin yung spark plug para maibaba nyo ng konti habang tinutulak to. Para magsaktuhan yung ipin nung pinalitan natin saka yung sa ipin ng crankshaft. Tapos yan, lalagay natin yung tornilyo. Okay, ayan, balik na rin natin yung cover niya. Tapos yung kable. At itatry naman natin yung kanyang clutch. Yan, ito yung clutch niya mga sir. Ano. Kahit isang daliri mo lang. Yan, pwede mo siyang ano, lambot na. Yan, okay na, okay na. Ito kanina talagang kailangan pang pwersahin. Ito, kahit isang kamay mo lang. Yan. Kabit mo natin yung ano, hose. Lagyan natin ng coolant. Tapos test natin paandarin. Pero gagawin pa natin yung ano, check pa natin yung tensioner niya. Okay, ayan mga sir, check na natin yung kanyang tensioner. Goods naman. At chinek din natin yung spark plug saka yung adjust ng ano, or yung valve clearance. Medyo may konting luwag na. Hindi na sila pantay ng sukat. Pero ano, okay pa naman yan. Kahit tupalo na lang. At tapos, chine-change na natin ng bagong langis. At ito yung gamit nating coolant. At ADNOC naman yung ilalagay nating langis. So, ibabalik na natin yung flarings nito. Tapos paandarin natin. Okay, okay. Okay na yan. Ayan. Ito yung ha?
Sobra na.
Ha?
Sa pangalawa niya.
Kulang pa? Okay na yan, okay na yan. Smile-smile ka naman, eh, sumangot ka. Ano ba pinoproblema mo, babae? Wala ako nun. Yan, 1.3 po yung ano, yung langis nito mga sir. 1.3. Kaya, ilalagay natin dyan, 1.3 rin. Hindi siya tulad nung yung carb na Suzuki. Saktong 1 liter lang. Okay, test natin paandarin.
Pasmado na yung kamay mo ah. Wala ka na masawa, pasmado yung kamay mo. Oo.
Pagpatiti ang mabas ng kamay eh.
Kakamari. Kakaano yata yan ah, kay Maria Clara ah. Tinaas din natin yung minor niya mga sir kasi bumaba yung minor niya. At sa FI kasi hindi pwedeng masyadong mababa yung minor. Maraming sisirain, andyan na yung balancer, yung gear, may spring kasi yun. Isa rin yun sa sisirain niya. Pati sigunyal, ayun, sisirain niya rin kung mababa yung minor. Kasi hindi mo alam kung iikot pa siya o hindi dahil mababa yung minor. Kaya dapat mataas. 1.5 plus 200 dapat yung kanyang minor mga sir.